Pero nonetheless, bangketa yan eh.
Puta talaga kayo. <laughs>
Lagya ka! Hearing, so wala pang...
Hindi, si Dexter mismo nagsabi.
Hindi, yun nga po sinasabi, ako po nagsasabi sa inyo na meron po silang inadapt. Ang ina-adapt nila is the rest. Sir, ako po muna, para maliwanagan ka kasi naguguluhan ka po.
Hindi, sa ombudsman, hindi. Sa ombudsman, sabi ng ombudsman, left to Barangay to open, hindi na kailangan ng approval.
Ay, sir,
So after natin sa Gilmore, umikot lang. At nandito na tayo ngayon sa Himadi at papunta na tayo sa Barangay Mariana.
pero nonetheless, bangketa yan eh.
Puta talaga kayo. <laughs>
Lagya ka!
Mabilisan ang operasyon dito. Muntik pang nahagip si Sir Gab ng pintuan ng tow truck. Sakop na ng Barangay Mariana itong 12 Street. So isa ito sa mga reklamo. So apat kagad ang natikitan at posibleng mahatak.
So, nandito po tayo at 11:30 in the morning. So, we're here in Barangay Mariana, specifically 12th Street, na kung saan no, wala pong parking dapat dito. And aside from that, may naabutan po tayo mga ilang mga sasakyan na naka-illegal park na nga po and they are still occupying the sidewalk. So, alam naman po natin ang sidewalk is meant for pedestrians po yan.
Itong 12 Street ay sakop ng Barangay Mariana. Yung Barangay Mariana ay sakop ng New Manila, Quezon City. So nasa New Manila tayo.
Wala tayong magagawa dyan. Iniwanan mo sa bangketa na nakaharang yung kalahati ng kotse sa kalsada. Malaki po ang parking nyo, dapat pinarada nyo sa loob.
Tara.
Mapatak na naman ang ulan. Ang oras ngayon ay 11:47 ng umaga. Marami pa pala dito.
Morning. Yung mga may driver, paalisin nyo. Kamo, hindi pa approve ng City Council yung one-side parking. Meron lang barangay resolution. Yung may mga driver, paalisin nyo, paliwanagan nyo na yung ordinansa ng one-side parking alternate hindi pa approve ng city. Hindi pa sinasubmit ng barangay sa city.
Oh, ano mo na?
Sir, complain?
Opo, ako yung nagko-complain kasi may alternate one lane parking. Ang barangay may ordinansa binigay sa amin.
Hindi, bawal po yung, hindi po approve ng city eh.
O, sabi ni Dexter Cadenas, yung OIC ng Traffic and Transport Management Department, ang sabi nila, ang one side parking, merong one side parking, matagal ko na pinapatanggal eh. Yung kasi ginagawang garahe. Ang sabi ni Dexter Cadenas, yung OIC ng Traffic and Transport Management Department.
Ay, ito po pala yun.
Oo.
Nabasa ko na to. Oh, nakita ko na to before.
Ito yun. Oo. Nagkataon yung time na, ano, kailan yun? Yung August pa, September. Oh, August, dumating sila. Eh kaso, nagkumukuhit sila. Kaya pansamantala, nilipat ko, nakisabay ako nun sa mga illegal parking.
Hindi, ano po, ito po kasi yung ordinance. May ordinance po ang city na pwedeng mag-designate ang barangay ng kalsada for one-side alternate parking.
Oo. Oo, oo. Oo, oo.
Pero, kailangan isubmit ng barangay to the city for approval. Ngayon,
Pero si Dexter mismo na sumulat sa akin, may sulat ako galing kay Dexter.
na hindi, wala pa daw, di ba?
Hindi. Ang sabi niya, kasi pinapahila ko yung mga illegal parking, ang sabi niya, yung mga sasakyan na pinapahila mo sa amin, mga nakapark sa one side parking kasi ang barangay nag-adapt ng alternate one lane parking.
O, nag-adapt yung barangay, pero hindi pa nila ina-aprobahan.
Oh. Pero si Dexter mismo ang sumulat na sa akin.
Kausap ko rin po siya kanina eh.
Oh, may sulat ako kay Dexter, magkakaroon ng problema ang City Hall pag nagkataon kasi ginaya ko lang sila kaya nga tatlong sasakyan. Opo.
Pending pa yung hearing. So wala pang...
Hindi, si Dexter mismo nagsabi.
Hindi, yun nga po sinasabi. Ako po nagsasabi sa inyo na meron po silang inadapt.
Oh.
Ang ina-adapt nila is the resolution alternate one-side parking na pwedeng magbigay ang barangay.
Alternating one lane parking, oh, SP87.
Pero ang barangay kailangan isubmit po sa city yan for the city to approve it for adaptation.
Opo. Oo. Eh, kalarating ko na, nakausap ko na yung isang officer eh. Ang kinausap ko, sabi niya, sige, kasi may one side parking eh. Sabi ko, ako yung sumusulat. Kaya kung gusto nyo, sa October 1, balikan nyo na lang. Kung gusto mo, alisin ko na lang kasi ako, Dahil kay,
So kayo rin po nakapark sa labas.
oy, yung pula, tsaka yung silver, tsaka ito. Kararating ko lang. Kararating ko lang, kita ko, kala ko, sinabi ko nun sa tauhan niyo, huwag niyong hihilahin kasi may one side parking, sabi ni Dexter Cadenas.
Hindi po. Hindi po. Hindi po.
Hindi, si OIC ng...
Hindi po. Kausap ko po siya kanina.
O, kausapin ko ulit.
Kinlarify ko sa kanya.
Teka, tawagan ko kaya ulit.
Sige. Ako, kausap ko.
Nasulat ako eh.
Tinanong ko siya. Sabi ko po sa kanya, yung mga pag-adapt ba ng resolution nyo doon sa one-side parking ng barangay, automatically approve o kailangan pa i-submit ng barangay? Sabi niya, kailangan i-submit pa yan sa kanila. Wala pa po sinasubmit eh.
Maganda sana ang ginawa niyo ngayon. Gusto ko yon. Kaya lang, palagi pinagmamalaki ng chairman, na-dismiss na daw ng ombudsman yung reklamo ko laban sa mga illegal parking. Wala.
Sir, kayo po nagko-complain na para alisin yung mga one-side parking tapos kayo rin po pala nakaparada.
Hindi, double parking. Ang dinireklamo ko, alternate one lane parking, hindi sila sumusunod, palagi sila nandyan.
Kaya nga po.
Opo.
Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ay,
Kasi galing kay Dexter Cadenas.
sir, tama naman sinasabi niya, ang sinasabi niya is merong inadapt ang City Council na, sir, ako po muna, para maliwanagan ka kasi naguguluhan ka po.
Oh. Hindi, sabi ni... Hindi, sa ombudsman, hindi. Sa ombudsman, sabi ng ombudsman, left to man ang Quezon, pero hindi na kailangan ng aprobado ng Quezon City, kaya na-dismiss.
Ay, sir, ha?
O yun na pala.
Nasaan po yung dismissal from ombudsman?
Nasa akin. Oh, kunin ko ah.
Yun ang sabi?
Oo.
So, ibig sabihin, ang barangay ngayon, lahat, kahit sino, pwede na mag-designate ng parking.
Oo, yun na nga. Kaya na-dismiss yung kaso eh. Nagtaka ako eh.
Baka may mali po doon. Baka meron kayo hindi naintindihan po doon sa ano, sa resolution.
Hindi. Hindi, nakalagay doon. Matagal na. Oo.
Nakakatatlong sulat na po kayo sa amin na kinocomplain niyo po yan.
Oo.
So ngayon, inoperate po namin, eh apparently, kayo po pala tatlo sasakyan na sa labas din.
Mawawala lahat ng gamit doon.
Hindi po, nakalock naman yan eh.
Magkano isang kotse?
Hindi ko po masasagot, di po ako may hawak na impounding.
Saan nila dadalhin yun?
Sa Tumana Marikina po. Mas maganda yan, sir, actually. At least ngayon, sir, ito po, pinagbibigyan na po namin yung isa.
Di ba pwede kunin ko na lahat yun? O sige.
Para maganda yan, sir. Para ngayon, meron kang basis. Oh, bakit nung nag-operate, nag-coordinate sa barangay? Actually, sir, coordinate sa barangay ito. Ayan, nasaan yung coordination letter? Ayan, oh, pinirmahan po.
Picture, idol kita eh.
Ngayon po, kung sinasabi nyo, yung barangay hindi nagbigay ng notice, eh, hindi po, nakalock naman.
Hindi mawawala yung mga gamit ko doon kasi madaming gamit sa loob.
Nakalock po yan. Insured yan po ang mga towing namin.
Hindi kaya masira yung gulong kasi naka-airbag eh.
Ah, ano naman po eh, flatbed naman po eh. Isasampa lang po yan.
Ah, okay.
Opo. Ayan o, sir, oh. Pinirmahan po nila yan noong September 23 at 8 a.m. September 24 ngayon. So, hindi namin inoperate kahapon.
Yun ang maganda yan. Yun ang gusto ko, yung matagal mga sasakyan.
Opo.
Oo.
Kasi ayan oh, di ko alam kung sino nag-complain nito.
Tama yan.
Pero Office of the President, Malacanang, 8888.
Ako rin.
Ah, ikaw din.
Oo. Oo, sabi ko.
Ah, o iba pa to. Ibang tao pa nag-complain. Ayun oh. 12th Street and Victoria Street are both mabuhay lanes. Pero may nakapark sa kalsada. So, alam ng mga tao.
Tama yun.
Ayan, 4th Street is an important access road. Ayan, pero hindi po siguro kayo ito dahil sabi niyo sa inyo may pangalan. Ito wala pong pangalan. Ayan, September 17 pa po.
Oh, ikaw yung tumawag.
Ay, ikaw rin to. Ah, ayun.
Partner.
Ngayon lang po bumaba to.
Oh, sige.
Opo. Bumaba po to last week. Yun nga lang kasi di ba may rally, so walang pasok. So nung ano lang nakapag-coordinate. Ayun, ito po yun. Basta sir, ang ano lang dyan, pinaka-basic lang.
Oh, kaya nga request ko, ikaw yung pumunta dito.
Ah,
Huwag kang ano, nung
Habang nakikipag-usap si Sir Gab, doon kay Sir, hinahatak na yung mga naka-illegal parking dito. Ayun, nakasampa na pala yung isang sasakyan dito.
thank you, thank you. Ah, di ba? Up, up, may kotse.
Yan pala yung complainant.
Kaya nga, sabi ko ikaw yung complainant, ikaw rin tatlo kotse sa labas.
Kanya lahat yung tatlong sasakyan yung sa kanya.
So, mahahatak ito. Saka, yun, nahatak na. So, dahil tatlo ang kanyang sasakyan, pipili siya kung anong hindi niya ipahatak. Yun, yung puti yatang hindi niya ipahatak. Dahil hindi naman pwedeng tikitan ang isang lisensya ng tatlong ticket. So, may kukunin lang gamit si sir sa kanyang kotse. Oh, yan. Naka-record ka, kala mo ba? Okay. Oh, happy birthday!
Apo, saglit lang sir, baka masama po kayo.
<laughs> So, ayan, malinis na. Yung mga naunang nahatak, ado doon lang sa unahan. So, nag-forward lang konti. Marami na naman dito. So, ayan, malinis na. Ang oras ngayon ay 12:20 ng tanghali. So, after dito sa 12th Street, pupunta raw ng Victoria at sakop pa rin ng Barangay Mariana. Nasa kahabaan na tayo ng Victoria Avenue at palabas ito ng Erod or E. Rodriguez. Itong Victoria Avenue ay isa rito sa mga or kasama sa mga reklamo regarding sa mga obstruction dito sa sidewalk katulad niyan at ganoon na rin sa kalsada. Ayun, may hinahatak na. At yung isa, andun, kausap ni Sir Gab.
Sa oras na 12:45 ng tanghali, nandito pa rin tayo sa Victoria Avenue at sa oras na ito ay oras na ng pananghalian. Diretso na ito ng Rodriguez at ayan na yung St. Luke's. Sa, yan, yung mataas na building na yan. Okay, back to base na muna tayo.